Hello mga Lods. Ah, meron lang akong pasalamatan sa aking mga followers at saka viewer, viewers. Na nagulat ako kaninang umaga na biglang pagtaas ng aking mga followers. So maraming maraming salamat mga idol sa inyong suporta sa akin at sa ating YouTube channel, sa Facebook page. Ah, kayo po ang dahilan kung bakit ako nagiging vlogger at maraming salamat sa inyong suporta na sa ngayon tiningnan ko yung mga followers ko, umabot na po ng two thousand plus mahigit. So maraming salamat dahil ito po ang regalo nyo binigay sa akin dahil birthday ko ngayon. So nagpapasalamat ako ng napakaraming marami sa inyo. Sana wala, wag kayong magsawa na tingnan yung mga video ko na ina-upload. At suporta, salamat po sa inyo. Ah, hindi ko kayo makalimutan na ibinigay nyo sa akin na biyaya. Maraming maraming salamat po. At huwag kalimutan mga idol, ah, mag-share and like lang po sa ating videos. At patuloy kayong tumutulong sa akin. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel and sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Kung wala kayo, wala ako rito ngayon.